Hi guys! Hello mga kaninja! Welcome back to my channel! <laughs> Ngayon na nagbabalik na si Kitchen Ninja Vlog! <laughs> Hi guys! Kain tayo guys! Ito guys, so pinirito ko na balat ng manok ang ulam namin. Ganito kami guys, pag wala kaming ulam, kulang kami sa budget, ito oh, inuulam namin. Ayan, balat ng manok. Pero dahan-dahan na po guys ang pagkain kasi makolesterol po ito yung balat ng manok, di ba? Kaya dandahan lang natin pagkain guys. Ayan. Budget talaga kami guys pag yung alam namin pag walang pera. Ganito ang amin lagi kinakain yan oh. Balat ng manok. Yun na kayo guys, samahan nyo ako guys, magkain tayo. Yan. Ito guys, kanin oh. Ano?
Ano po?
Ano?
Po.
Magmukbang. Mukbang tayo guys oh. <laughs> Mukbang. Hindi ko to ubusin guys ha, kasi makolesterol ito. Napakainom sa laki niya. <laughs> Yan. Kain tayo guys. Uy, huwag niyo ano yun kasi masayang. Kain kayo, kain.
Ta.
Huwag matapon. Huwag matapon.
Mami, takinan. Apat pa.
Kain kayo ha.
Apat.
Kain guys ang aking apo guys. Lucky Me noodles ang ila-ula. Ay ang kakainin.
Ulok dito. Ulo.
Ayan. Ako, makukulit talaga yan guys. Magpasensyahan nyo na guys mga apo ko. Makukulit. Kamusta na pala kayo guys? <laughs>
Hey.
Hindi ko na.
Bye.
Ngayon na ako nakapag-video ng ganito guys, oh, na mahaba. Lagi na lang patayo.
Louie. Po.
Alam nyo naman guys, marami tayong trabaho. <laughs>
Mom, mom, mom.
Hello mga kaninja dyan.
Hello. Hello po. Sabi.
Kain kayo dyan. Kain tayo.
Hindi ko na guys pinakita sa inyo nga pinirito ko to kasi mayroon naman na ako na prito na ganito na dyan. Na, kahit diretso na lang.
Dan.
Yan. Di ba nasasawsaw to sa suka?
Pwede din ketchup.
Suka ba eh? Ah, suka?
Dan. Buka.
Suka.
Buka.
Suka pa.
Sawsaw ko ba?
Ikaw pa ako. Ano ko tuka?
Bawal sa'yo yun.
Ay. Mama.
Kain na. Hindi ka man nakain.
Be. Be. Nom nom nom. Ba. Ba.
Ayan.
Aha.
Ayan, magmukbang ka rin ng balat ng manok.
Ayam ko.
Magmukbang ka.
Oo.
Ilagay mo dyan, tapos hindi mo kakainin.
Kuhaan ko ng suka. Pangtuyo.
Ha? Ano?
Pangtuyo lang.
Yeah. Ayan. Oh, may sausawan na ako guys, oh. Suka. Puro sausawan, suka, bawang. <laughs> Alam niyo kasi guys, kamahal ngayon ng bilihin. Kaya, ganito lang magkain, ho. Ayan. <laughs> Ganito lang magkain guys, oh. Tipid, oh. Ganyan kasi guys, pag mahal ang bilihin, magtipid-tipid tayo sa pagkain. Mahal ang bigas. Wala na mababa ngayon dito sa amin. Mga ano na, 50. Ang pinakamababa. Napakahirap ngayon budgetin ang pera guys.
Kaya hindi na ako nakapagluto eh, ng magluto ng araw-araw. Kasi napakamahal. Upo lang ang upo eh, 50 pesos. Maliit pa. Oh.
D.
Ang upo lang, mga gulay dito, napakamahal guys. Kaya magtiis na lang kami ng balat ng manok. Tsaka mga buto-buto.
D.
Tinanggalan ng laman. <laughs> Ay, guys, nakain ba kayo nito? Bawal to sa high blood. <laughs>
M.
Ako anemic ako eh.
M.
Yung mga kaya madalas namin binibili ngayon, mga ano dati, lagi-lagi ako nakapagluto. Ngayon, lalo na may college, may pinaboard exam pa yung aking anak. Kaya hindi talaga ako makapagtutok sa pagluluto ngayon guys. Kaya pasensyahan nyo na kung iba-iba yung aking video. Kasi may pinapaaral pa ako na anak ko nga ano, pinapatapos ko lang ng board exam. Kaya tiis-tiis lang muna guys, hindi muna ako makapagluto.
O.
Mga ibang video lang muna ang i-upload ko. Yung makaya lang sa budget, makaya lang sa ano, yung hindi muna tayo makagastos ng pera. Kamahal talaga guys. Ako nga eh, mabigyan ko lang ng anak ko na naga-board exam kasi naga-dorm sila doon. Dalawa pa sila naga-dorm. Te, ano lang gagawin namin yan?
Doctor.
Wala nga, nagtitiis na lang ako dito ng ano, tuyo. Tsaka balat ng manok. <laughs> Kasawa tuloy ang apo ko. Nagtitiis na lang kami guys. Eh, mahal ngayon ang bilihin.
<laughs>
Basta makakain lang ah. Masama naman hindi ka magkain. Lalo ka magkasakit. O, di ba?
Bye-bye guys. Bye-bye. Bilis mo.
Blues.
Kain ka na dyan.
Bye-bye, guys. Bye-bye. Wala tama.
Dalawa sila nagdo-dorm. Tapos, para mabigyan ko lang doon ng mga baon. Baka magutom sila. Ako, di bali, ako magtiis ako dito guys. Magtiis lang ako ng ano dito. Amoy-amoyin ko lang yung tuyo. Tsaka, ano, ito.
Oh.
Tsaka suka. Okay na yon. Alam niyo naman ang hirap ngayon guys, no? Ngayon, no? Wala talaga ako pera, guys. Mga guys, mga kaninda dyan. Wala talaga akong pera. Papasensyahan nyo na ang si Kitchen Ninja Vlog. Ang di muna ako makapagluto, ha? <laughs> Ano, okay na ba to?
Gusto na kami. Ito na, may tingnan mo ilang minuto na ba yan?
Ito guys, oh.
11:48. 2 minuto pa.
Yung apo ko, laki may ulam. Tayo talaga mga nanay, kahit nga maano lang yung anak natin, unahin natin kay ga-aral sila eh. Yung isa nagtatrabaho, kulang pa rin. Ako. Kasi nagdo-dorm sila. Kulang talaga guys. Ang kuryente namin ngayon, kamahal. <laughs> Dati kuryente ko, nasa
Kaya ko.
1,200 lang. Eh ngayon, doble na. Sobra pa nga. Naabot ng 3,500. Ay, kamahal talaga. Hindi na naawa sa amin ng PLDT. <laughs>
Nagabot ako pati hindi. Hindi ko rin.
Tsaka tubig guys, malaki rin. Oh. Malaki din yung tubig namin. Ay, PLDT. Ano ba yun? Ay, ano pala yung kuryente namin. Hindi sa PLDT, sa kuryente. 3,500 ang aming ano, kuryente. 3,500. Ang PLDT namin. 1,400. Te, saan namin kuhain yun? <laughs> Nangangati ang ulo namin dating sa bayarin. Pagkain ba namin? Diyos ko.
Bye-bye!
Oh, guys, oh, naubos ko na guys, oh. Kahit walang ulam, kahit balat lang paunti-unting kain. Mga balat, oh, naubos ko din ang kanin ko. Busog na, nakasolve pa. Solved na ang busog, busog, lusog. <laughs> Lusog. Oh, busog, lusog pa, oh. <laughs> Ayan. Di hanggang dito na lang guys. Thank you for watching Kitchen Ninja Vlog. Subscribe and share. Bye-bye. Love you. Chup chup. <laughs>